Binondominium 1. So, ito na yung tirahan nila ngayon. Guys, so ito yung Binondominium 1. Ito, no? Ito yung mga unang batch na bahay na mga na-demolish.
Elementary School. Maganda ba yung Albert? Magsaysay High School. Manila Science High School. Rosauro Almario Elementary School. Bilyon-bilyon ba yon? Tondominium 1, Tondominium 2, Binondominium 1. San Lazaro Residence, San
Ang dating squatter area na dati nakatira dito sa Center Island ng Delpan Street ay nalipat na dito sa Binondominium. So Malacondo na. So ito, isa po ito sa mga housing project na nagawa noong panahon ni Mayor Isko Moreno. Ito ang itsura nung hindi pa na-demolish yung mga bahay. So napapansin mo dito sa kalsada na halos sa ako na siya, ano, sobrang sikip dahil yung mga ibang gamit nandito na sa labas. So after naman ma-turnover ito, kamusta na kaya itong Binondominium ngayon? Nandito na tayo sa Recto Avenue. Papunta tayo ngayon sa Delpan. So itong kalsada kabayan, dito magtatapos itong Recto. At mapapansin mo ngayon na nagmistulang ugbo na yung Recto ngayon. No? Ito yung maraming mga food stall na nagsisimula ito tuwing hapon. And kaya lang mapapansin mo sa kalsada, nagsishare na ng mga daanan, no? Yung mga tao. Saka mga sasakyan. Halos wala na nga sidewalk. Pero dati kasi madalas yung clearing dito, pero ngayon parang nahinto pa siya. So ito na guys, yan oh. Ayan, di ba? Ang ganda oh. Binondominium 1. So ito na yung tirahan nila ngayon. So tara, puntahan natin itong Center Island kung saan dito na-demolish yung mga bahay. Guys, so ito yung Binondominium 1. Ayan, ito ang ganda no? Oh, meron ng mga sampay din sa taas. Oh. So ito yung mga na-demolish sa bahay.
Tapos nalipat dun sa Binondominium. Yan. So sa ngayon ay sa mga natanong ko na ito ay magkakaroon pa ng panibagong mga housing project. Yun, no? So pa niyan, Binondominium 2, 3 hanggang 4. Madami-dami pa to. Kasi marami pang kailangan mabigyan ng relocation dito eh. Yan. So ito kasama to sa mga resibo ni Mayor Isko Moreno, no? Yung mga nakatira dito dati sa squatting area. Pero marami pang mga batch ang kailangan dito mabigyan ng relocation kasi ito siya, dating Center Island na kalsada lang talaga to, daanan ng mga motorista. Pero itong mga bahay dyan, it is more than 30 years na ang nakatira dyan. So dati pakaunti lang hanggang sa dumami sila, yung mga pamilya nila nagkakaroon ng extension. Tapos itong Binondominium naman, ito yung inaugurate na noong 2022. Binondominium ay 15-story building. So meron siyang 126 units at ang bawat unit yan ay measuring 40 square meter. So meron na yung dalawang bedroom. Yung dating squatter ay masaya si Isko Moreno dahil nakatira na sila ng mas maganda at maayos na tirahan ngayon. So si Isko Moreno lumaki yan sa slum area ng Tondo. Kaya pangarap niya rin na magkaroon ng sariling pabahay talaga. At ilan pa lang to sa mga housing project, meron pang Tondominium 1 and 2. Doon po yun sa Smoky Mountain or tinatawag nilang SM dati. Pero ang advantage nitong mga nabigyan ng relocation dyan ay malapit na sila sa Manila. Eh di ba karamihan pag na-relocate, example galing sa danger zone dito sa Manila, nalilipat sila doon sa malalayo tulad ng Bulacan, Cavite, Laguna. Kasi doon yung maramihan ng mga pagawaan ng mga housing projects talaga. Kasi malawak yung mga lugar doon eh. Pero ito, na-demolish sila sa Manila, nalipat dito naman sa Manila din. Pansin ko lang dito sa bubong, no? Parang natapunan ng mga basura. Tama ba? Oh, basura nga, oh. Mukhang galing dito sa itaas.
Ito yung malapit sa Pasig River at kung mapapansin mo dito, halos umabot sa 4th floor yung level ng mga bahay. So ito pa yung kailangan mabigyan ng relocation kasi ito siya, papuntang konti sa mga major roads. Sa kaliwa naman, Binondo Intramuros Bridge. Sa kanan, papunta rin to pabalik dyan sa Mel Lopez Bridge naman. Kaya kung mas malawak to, mas maraming mga sasakyan na makakadaan dito. So ano sa tingin nyo? More binondominium ba ang gagawin? Kasi ito pag na-clear daw, gagawing binondominium 2, 3, 4. So apat na kon yan, tower na magkakaroon dito. Although, hindi lang dito sa lugar na sa Delpan, merong kailangan bigyan ng relocation. Alam mo yung silalim ng tulay dito? Yan, marami pa yan dyan, no?